Hello mga kaibigan, isang magandang umaga ulit. <laughs> Yan. So, nandito naman ulit tayo sa taas ng puno ng mangga. Yung nakita ko nung nakaraang vlog ko, nandito ulit ako. Kasi pagka nandito ako, parang mas madali sa akin ang mag-vlog kasi nasa taas ako. Kumbaga, ang lapit ko sa inyo. Abot kamay ko kayo. Ayan. <laughs> Kaya ito ulit ako magba-vlog. Ang content natin ngayon, bakit ba ako nagba-vlog? Pamagat. Bakit ba ako nagba-vlog? Ewan ko nga eh. Hindi ko nga alam. <laughs> Bago yan, panoorin nyo muna yung view dito sa taas kasi lumabas yung araw eh. Panoorin nyo muna to. Ayun mga kaibigan, napanood nyo na yung view dito sa taas pagka may araw na, pagka lumabas na yung araw, napakaganda. Lalo na pagka bandang hapon, minsan pagka i-videoan ko dito bandang hapon, napakaganda ng view dito. Kaya lagi ako nandito sa taas na to. Kahit matanda na ako, umaakyat pa rin ako ng puno eh. <laughs> Kasi dito yung lugar na kumbaga abot na abot mo yung gusto mong makita dito, yung dagat. Kasi malayo kami sa dagat eh. Natatanaw mo yung dagat dito sa lugar na to. Kasi ito yung pinakamataas na puno dito eh, sa lugar namin. Dito lang to sa baba, sa baba yung bahay namin. Ito yung pinakamalaking dito, puno ng mangga. So balik ulit tayo sa ating pag-uusapan. Bakit nga ba ako nagba-vlog? Ayun. Ang laking tanong sa mga gaya ko na small YouTuber, kahit ang tagal na hindi pa na-monetize. <laughs> Magdadalawang taon na ako sa pagbablog. Meron na akong 100 videos na na-post, ay na na-upload. Mga 100 na, ganoon. 100 videos. Hindi pa rin ako na-monetize kasi kulang pa rin yung ano ko, yung R.
Hindi pa naabot yung na 4,000 hours. So, kaya sana matulungan nyo ako. Ayan. <laughs> Ayan. Balik ulit tayo. Bakit nga ba ako nagba vlog? Yun nga ang sabi ko na hindi ko rin alam na yung pagbablog, eh, nagustuhan ko na rin talaga. Unang-una kong dahilan dito sa pagbablog na to, gusto ko talaga na magkaroon ng dagdag income, kahit maliit lang. Hindi ako naghahangad ng malaki. Hindi ako naghahangad ng malaki. Gusto ko lang magkaroon lang ako ng konti lang na inaasahan buwan-buwan. Yan, kasi may trabaho naman ako. Kumbaga kahit konti, mayroon dagdag na pang gastos, kumbaga. Kaya nag-vlog ako. Kasi alam ko naman na hindi lahat ng vlogger eh lalaki yung channel. Alam na alam ko yon. Kasi mahirap sumikat sa social media. Hindi gagaya nung iba na madali lang sila sumikat sa social media. Lalo na pagka yung content nila is pampatawa, mga kalokohan, mga ganon. Eh, hindi ko naman sa akin, para sa akin, hindi ko naman kaya yung mga ganon eh, yung mga magpatawa, yung ano, kumbaga, <laughs> kasi ano eh, seryoso akong tao talaga. Yun. Yun ang unang-una kong purpose dito kaya ako nagba vlog. Yung magkaroon ng konting kita, dagdag. Kaya ako nagba vlog. Pangalawa kong dahilan ay ito. Gusto ko kasi na, halimbawa, gusto ko kasi na yung mga pinagagawa ko <laughs> na ma-preserve ko ba? Ma-preserve yung mga kaalaman ko, ma-preserve ko kasi kung saan-saan lang, halimbawa, gaya na ng alingatong, ayan. Mga 20 years, 30 years, baka wala nang alingatong, di ba? Baka wala na yan. Okay, 40 years, wala na yan. Yung mga ginagawa kong kung ano-ano, kumbaga pagtanda ko, halimbawa 40 years, umabot pa tayo ng 40 years, 40 years simula ngayon. Sa mga apo natin, hindi na natin kaya magkwento. Sasabihin na lang natin, sasabihin ko na lang, panoorin nyo sa YouTube.
O, di ba? Hindi naman mawawala yun eh, yung content natin na yun. Hindi yun mawawala sa YouTube. Kaya gusto ko ma-preserve yung mga pinaggagawa ko talaga. Yun talaga ang pangalawang purpose ko dito. Kasi yung mga apu-apuhan mo, ganito pala si Lolo dati. Ito pala siya, itsura niya, di ba? Ayun ang pangalawa ko talaga reason dito sa pagbablog na to. Kaya tinatyaga ko talaga <laughs> kahit 2 taon na akong nagbablog, wala pa rin akong nakukuha. Ayun. Medyo minsan tinatamad ako. Ayun, sinag ng ano yan, ng araw. Medyo nakakatamad minsan kasi na pagka nakikita mo yung mga kasabayan mo monetize na, di ba? Tawag nito, bakit ako wala pa, ganon. Maisip mong ganon. Pero minsan okay lang yan. Kasi kahit hindi ako ma-monetize yan, at least yung mga video ko andyan pa rin, naka-preserve. Kasi kung ilalagay natin yan sa isang video ka ng video, ilagay mo sa isang USB. Pagka nawala yung USB mo, wala na, di ba? Oh. Ayun ang pangalawa kong reason. Pangatlo, yung pagbablog talaga, sa totoo lang, hindi ko talaga hilig dati. Takot na takot ako sa camera eh. Takot na takot talaga ako sa camera, humarap. Kahit sa Facebook, madalang ako mag-upload sa Facebook ng mga picture ko. Kasi nga, ayaw ko ng, tawag dito, ayaw ko ng yung umano sa social media. Ayaw ko ng ganon. Kasi marami, marami akong nakikita sa Facebook dati na pinag-uusapan kung ano-anong pinaggagawa sa mga picture nila. Kaya doon ako na hindi ako masyado nagpo-post sa Facebook. May Facebook ako pero hindi ko inaano. Madalang yung post ko dyan, kahit picture lang. Yan. Sa YouTube naman, siyempre YouTube. Worldwide yung nakakapanood nito. Nung una, ayaw na ayaw ko rin kasi sabi ko nga eh, privacy. Gusto ko ng privacy sa sarili ko. Kaya lang, nung mag-umpisa ako, hanggang sa ngayon, medyo nasanay na rin ako. Dati nahihiya ako sa camera eh. Kahit ako lang mag-isa. Nakakahiya kaya yung magsasalita ka ng ikaw lang mag-isa. Diba? So, yun. Yun ang pangatlong ano ko. Nagustuhan. Kaya ako Nagba-vlog pa rin hanggang ngayon. Hindi ako magsasawa hanggang may cellphone ako, hanggang may internet, magba-vlog talaga ako. Kahit hindi ako kumita. Ayan. Kasi marami akong i-share na mga kaalaman gaya sa ano, kung ano ng mga kaalaman ko rito sa bundok. <laughs> Gusto kong maging bahagi talaga ng YouTube. Ayun lang. So, sana, ayan, may naintindihan na naman kayo. Kasi mag-aasikaso pa ako kasi may pasok pa ako ng 7. Ayan. Maliligo pa ako. <laughs> Wala pa akong ligo. <laughs> Ayan, mataas na yung araw. Ayan. Bibidyoan ulit natin yung pinakapaligiran. Ayan. Sana subaybayan nyo pa rin yung mga ano ko, vlog. Huwag kayong magsasawa. Ayan. Kung bago ka pala sa channel ko, don't forget to subscribe. Pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. And sa walang sawang sumusuporta sa akin kahit tawag nito, madalang ako mag-upload dati. Ayan. Sa mga araw-araw na nanonood, pag napanood nyo to, maraming maraming salamat po. Ayan. Sa walang sawa nyong panonood ng video ko. Ayan. So hanggang sa huli, paalam.